Una na pong nagalit etong mga diehard dito nga kay Bato de la Rosa. Yung mga D D S po ay galit na galit dahil bakit daw hindi ipinakontempt si Torre? Yan kasi ang gusto ng mga diehard at mga taga-suporta nga ni Quiboloy. Pero yun nga, nakita na naman po natin etong mga bata, isip batang senador na ito sa pagdinig at ang kanilang pinagdidiinan na hindi daw sila bias dahil ito daw na ginagawa nilang investigasyon ay naaayon sa saligang batas. <laughs> Inaamin nila na sila daw ay maka-Duterte, pero yun nga, hindi daw sila or wala daw silang papanigan sa puntong ito. Talaga lang, sa mga pananalita at kinikilos na daw si Bato de la Rosa. Talaga po, matatawag pa to na fair hearing? Talaga pong wala kayong pinapanigan. Sino naman ang ginago na itong mga litsugas na ito? At sa puntong ito ha, yun nga, yung sabi ko na isip bata itong mga ito, nagdadrama na naman. Nakakahiya talaga kayong mga litsugas kayo. Dito sa video na ito, abay ang nasa Malacanang pa ang sinabihan na wag nyo daw or wag daw isara ang isip, ibukas nyo daw ang isipan nyo. Pakinggan natin ha, kung paanong nagdadrama na naman itong si Bato de la Rosa. Tignan natin.
Kain, wala matinong uh, to. I'm appealing to you, Mister President. Please act on this. Huwag ninyo isara yung utak ninyo para mahuli lang si Pastor Quiboloy. You are willing to sacrifice everything.
Huwag daw isara yung utak nyo, Mister President, sabi ni Bato de la Rosa na may gamunggong utak.
That's only an appeal. I hope you are listening.
Hmm, tignan niyo naman kung
So again, I'm throwing back to you the question. How long do you intend to stay there?
Sir, uh, same with the commitment earlier. We'll, uh, we won't stop until uh, we arrest Apollo Quiboloy himself. We believe he is in K O J C compound and we look for him. If only the K O J C, again, if only the K O J C, K O J C members will cooperate with us, leave us alone what we are doing, we're not hurting them. We're not hurting them. They are the ones impeding us. We want to go into a building, why impede us?
tama.
Stay away. It's not you that we're targeting. We're, we are looking for Apollo Quiboloy, Crescente Canada, Ingrid Canada, Sylvia Cemañes, and uh, Roy, what's the person Roy?
Jacqueline Roy. Those are the people that we are interested in. We're not interested in Doctor Badoy. We're not interested in Marlon Acobo. We're not interested in Banat By. We're not interested in anybody except for the five. Let us look for them freely in these areas. They say that these are sacred grounds. We see that uh,
O tignan nyo, di ba, etong si Bato, edi napahiya ka ngayon. Kasi gustong-gusto na talagang paalisin na etong si Bato de la Rosa ang kapulisan dyan sa K O J C compound. Iginiit at idiniin, madiin ang kanyang pahayag na naniniwala sila meron silang solidong information na naandyan si Quiboloy sa compound na yan. Kanya lang kasi etong mga K O J C members ay madalas hinaharangan sila para i-check, pasukin ang isang building, pasukin ang isang um, parte ng compound na yan at marami pang ibang pag-i-impede nga.
anyway, sir, this is really
Okay. So, ganyan po ang nangyayari.
no point debating,
Alright? At etong si Mister Bato de la Rosa, matindi ka, Mister Bato. Ano ho? Talaga lang, sarado ang utak ng presidente. <laughs> O ayan, mga, mga loyalista po, ano, sarado daw ang utak ng presidente ng nasa Malacanang. At eto ang si Bato ay, kung makikita nyo, ayan na naman at nagdadrama na naman, paawa na naman.
considering that
May kung ano-ano pang appeal or request daw niya kay Marcos Junior Wala na po kayong pag-asa, hindi na po kayo papansinin. Sa mata kasi ng nasa Malacanang, sa tingin ko, you are nobody, Mister Bato de la Rosa. Bato ka lang at ang iniimbestigahan mo ay Torre. Good luck.